Kahulugan ng asul na alakdan sa panaginip. Ang asul na alakdan ay isang nilalang na kasing kahulugan ng panganib at kamandag. Ang mga panaginip na nagpapakita ng nilalang na ito ay maaari magdala ng isang mensahe tungkol sa isang babala o tiyak na panganib na kailangan mong malaman. Ang kulay asul sa mga panaginip ay kumakatawan sa emosyonal na lalim at katahimikan. Kapag lumitaw ang isang asul na alakdan sa iyong panaginip, ito ay isang bagay na hindi mo namamalayan na nagbabanta sa iyo. Maaari kang makakita ng isang bagay na dapat ay naiiba. Ang isang bagay na iyong kinakaharap ay iba sa kung ano ang tila. Samantalang sa ibang kahulugan ng mga alakdan ay kumakatawan sa pamumuno at autoridad. Kung nanaginip ka ng isang asul na alakdan, ito ay senyales na ikaw ay nangunguna. Ang mga scorpion ay tanda ng isang kapangyarihang makaimpluwensya sa iba. Sa kabilang banda, ang mga asul na alakdan ay kumakatawan sa nakatagong pagkabalisa. Ito ay isang senyales ng babala na hindi mo pinapansin ang mga banta o panganib. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang asul na alakdan, isaalang-alang ang mga detalye ng pakikipag-ugnayan. Natatakot ka ba? Sinusubukan mo bang patayin ito? O pinagmamasdan mo lang ito sa malayo? Sa konteksto ng panaginip, maaaring sinusubukan mong iwasan ang isang partikular na problema dahil natatakot ka sa mga kahihinatnan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng asul na alakdan sa natural na tirahan nito. Kapag nanaginip ka makakita ng asul na alakdan sa natural na tirahan nito, tulad ng disyerto o mabatong lugar, ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong kumonekta sa iyong paligid. Ito ay isang tawag upang muling kumonekta sa iyong mga pinagmulan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may hawak na asul na alakdan. Ang paghawak ng isang asul na alakdan sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig ng pinakadalubhasa mo ang isang mapaghamong sitwasyon. Ang asul na alakdan sa panaginip na ito ay sumisimbolo sa iyong katapangan na harapin ang mga takot at pagtagumpayan ng mga hadlang. Gayunpaman, ipinahihiwatig nito na nagsasagawa ka ng mga hindi kinakailangang panganib. Maaaring pumapasok ka sa mapanganib na teritoryo. Ang asul na alakdan ay isang babala na kumilos ng maingat at maiwasan ang mga pabigla-bigla na aksyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng asul na alakdan sa iyong bahay. Ang isang asul na alakdan sa iyong bahay ay sumisimbolo sa isang nakatagong panganib o banta na malapit sa iyo. Ito ay isang tanda ng salungatan o mga problema na nakakaapekto sa iyong personal na buhay. Ito ay isang mensahe upang bigyan pansin ang iyong mga damdamin at harapin ang mga pinagbabatayan na isyu.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa masaktan ng asul na alakdan. Ang pagkagat ng isang asul na alakdan sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng isang bagay na nakababahala. Kadalasan ito ay sumisimbolo sa isang masakit na sugat o pagkakanulo ng isang taong pinagkakatiwalaan mo. Ang tibo ay nagpapahiwatig ng malalim na pagkabigo o dalamhati. Ang sakit ng tibo ay isang malakas na motivator upang gumawa ng mga pagbabago. Ang kamandag ng isang asul na alakdan ay sumisimbolo sa isang nakatagong banta o isang nakakalason na sitwasyon na maaaring humantong sa mga pangyayari na nagsasapanganib sa kapakanan ng isang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng asul na alakdan. Kapag nanaginip kang pumatay ng asul na alakdan, ang simbolo na ito ay nangangahulugan ng pagtagumpayan ng iyong mga takot o pagsakop sa isang problemang sitwasyon. Ipinapakita nito ang iyong kakayahang pagtagumpayan ng mga problema at makamit ang iyong mga layunin. Ang panaginip na pumatay ng isang asul na alakdan ay nagpapahiwatig na nagtagumpay ka sa isang aspeto ng iyong buhay na dati ay napakabigat. Ngayon na ang oras upang ipagdiwang ang iyong tagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang grupo ng mga asul na alakdan. Ang nakakita ng maraming asul na alakdan sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig ng maraming mga nakatagong panganib na palaging nagbabanta. Ito ay nagpapahiwatig na mga taong may masamang intensyon ay patuloy na nakapaligid sa iyo. Ang larawang ito ay dumating bilang isang alarma upang maging maingat sa masasamang tao.